Mukha may, mukha may mga ngaruling na naman, ah. Ano yun? Mabas ko po. A few moments later. Mabas ko na naman. Oh, Mukhaan lang ya. Mabas ko kayo? Opo. Oh, sige, kanta muna, kanta. Ha? Huh? One. Two, kanta. One, two, three, go. Sing a bell, sing a bell, sing a bell all the way. All the spiders are at a window, so we're playing.

Okay na yan? Ay, no, Ha? 25 centavos po. 25 sitaw. <laughs> <laughs> at 25 nya. Wala naman akong sinabing 25 pesos, <laughs> ha? Ah. Pasok, pasok. Barat mo na ako, siya. Wala naman sinabi na 25 pesos, ah, ha? At least 25. 25. Okay. Oh, Gusto nyo ano? Gusto nyo ano? Gusto nyo ano? Gusto nyo 150? 150? Kanta kayo tasayawan nyo, lagyan nyo ng step. sige, kanta. Oh. Game. 3 2, 1. Kanta. Pantu, hindi na gamit. Step. Isa Two sige, years, years later. Jingle bells, energi isa pa, ang bilis naman nun. May jobahan nyo naman. Pam ko eh. Ay, ang tagal eh. Tagal nyo naman. ko na to. A few moments later. talaga lahat. Oh! oh. Oh baru tidak udah mungkin Thank you bye bye thank you <laughs> de joklajokla oh, oh, so bye, -bye. bye, -bye Mas tua